Ano yan ng 20? Tapos lagyan nila ng flip.
Ha? So guys, good morning, good morning. Nandito yung ating machinist dito. Napakapogi, oh. Shout out ka muna, boss. Yan.
Shout out sa mga ano, sa mga hindi pa nag-aalmusal.
Ayan.
Parehas tayo.
Oh. Yan guys, yan po yung nag-ikot-ikot na yan. Ay, umiikot talaga yan. Hindi pwedeng hindi ikot.
Malapit na ako mahilo.
Nag-ikot-ikot man. Yan guys. Ika nga eh, habang iniikot, minamasin. Ayan na.
Sinukat na.
Sinukatan na. Ayan na guys, sinukatan na ng aming manager.
Kulang pa.
Ilan ang kulang, boss?
2 mm pa.
Ay, sus, saglit na lang yan.
Agod lang to, isang agod.
Konting, ano, 2 mm na lang mga guys. Konting tiis na lang. Ayan na. Ganun lang.
Inihipan.
Inihipan pa. Ayan na. Ay siya.
Huli, may lang.
Okay kayo. Yan. Tinanggalan yung imulmul. Ayan na, tatanggalin na guys.
Bata ako, di marunong.
Hindi marunong yan, kaso lang hindi lang inaaral. <laughs> Ayan na guys. Ito guys, yung isa kong manager, oh. Ayan.
Rubik lang, Rubik.
Ayan, oh. Sabi sa'yo eh. <laughs>
Marami kayo? Dami din. Nakalaro lahat.
Oo, naglaro muna kami 10. Tapos sumunod si Pastor.
Mga ilan kayo? May 20 kayo?
Yung grupo natin dito.
Oo.
12 lang yan.
12. May nakalaban doon.
Kung kulang, marami.
Mga barracks.
Mga sales. Oo,
Mga barracks. Basta barracks. Tapos,
pero nagbigay sila eh. Nagbigay sila ng ano kasi nakaschedule eh.
Ah, tapos kayo naglaro. Ilang 12 kayo?
10 muna kami.
Nakalaro lahat.
Oo, to second batch sila, Pastor.
Pero kung ano, kung magpapaschedule, halimbawa, 10, tapos 5 lang yung dumating, walang problema.
Oo.
Sobra-sobra pa pagdating mo doon, dami nakaabang.
<laughs> Hindi ako nakaabang.
Pag nakaschedule, wala silang ano, wala silang magagawa, manonood lang talaga sila.
Oh, yun ang patakaran eh. Pero maganda yung court.
Ganda, kapit ng sapatos ko.
No?
Pagaya sa motorpool eh.
Mababa na, mababa. Hindi katulad ng napakataas.
Ah, mas okay na ngayon.
Standard na sila.
Hmm. Ano pinapagawa mo, bossing? Bushing?
Bushing lang ang pinapagawa ko.
Bushing? Bushing?
<laughs>
Bye.
Kinambyo na.
Kinambyo na guys, oh. Hindi ko alam kung anong klaseng kambyo yun. Kung primera ba o tersera.
Primera yung primera.
Ah, primera daw. Ayan na guys, kinadkad na oh. Ayan na.
Oh.
Kinadkad na guys. Ayan na. Ayan na. Okay guys. Nadali na guys. Ayan na.
Ay, yung ayan na, parang ano ah.
Ayan na.
Parang ayan na sa ano.
<laughs>
<laughs> Ayan na. Ayan na.
Ayan na, lalabas.
Ayan na. Sino kata na naman.
Sinukatan uli.
Ayan. Ang laki pa.
Malaki pa. Kunting tiis ng malaki guys.
Ito, ano na to, kinta.
Quinta na to.
Ayan o, rekta na yan o.
Pinakamabilis na yan.
Sabi ka na dyan, baka masagasaan ka. <laughs>
Ayan na.
Rekta na yan eh.
Ayan na, naghimulmul na.
Yes.
Konting tiis na lang, mga guys. Oh guys, ayan na may manager kong isa, oh.
Guys, guys, ha. Guys, guys.
Ayan guys, may bago kaming kuan dito, puti. Puti yung ulo, puti yung mukha, puti yung mata. Ewan ko yung <laughs> laman nung kung puti din.
<laughs> Huwag salita ng ano. Naka-vlog ka eh.
Yung guys, 8 8 daw ang sukat.
Oh, di ba? Ayaw pa.
Oh, ayan na.
Oo naman.
Dito si... Oh, shout out daw kay Boss Amo Manager Kinit Dapogi the third. Ayan na sila guys, nag-iisip na, nagplaplano kung anong dapat gawin. Ayan na. Aha.
Ang bolt niyan. Saan na? Ano kasi? Wala tayong bolt yan eh.
Okay guys, dito naman tayo sa kabilang huyan. Ayan na.
Eh, gumana?
Ayun guys, mga puti oh.
Hi, my friend. Oh. Ano, punta ka kantin?
Wala tayong service eh.
Ha?
Thank you for watching.